Paulo Avelino sinamahan si Kim Chiu na magstay sa Amerika, Kimpau spotted sa isang coffee shop. Nagdesisyon sina Kim Chiu at Paulo Avelino na mag-enjoy muna sa kanilang bakasyon sa Amerika at hindi pa umuwi sa Pilipinas. Matapos ang matinding haka-haka mula sa mga tagahanga ng Kimpau na maaaring magkakasama sina Kim at Paulo matapos ang kanilang palabas sa California, napatunayan na nga nilang magkasama pa rin ang dalawa. Nakita ang magka-partner sa isang lugar sa Amerika, kasama nila ang kanilang kaibigan na si David Milan. Ang kasiyahan ng mga tagahanga ng Kimpau ay hindi maipaliwanag. Ito ay dahil sa kanilang mga hinala na magkasama pa rin sina Kim at Paulo pagkatapos ng kanilang show sa ASAP, California. Ayon sa mga ulat, ipinakita ng kanilang paglalakbay sa Amerika ang kanilang close na relasyon na nagpatuloy kahit matapos ang kanilang professional engagements. Ang presensya ni David Milan sa kanilang trip ay nagbigay ng dagdag na kagalakan sa kanilang mga tagahanga na labis na natuwa sa kanilang pagsasama. Ang mga tagahanga ay puno ng kagalakan at kasiyahan dahil sa mga bagong update sa kanilang idolong Kim at Paulo. Ang pagkakasama ng tatlo sa Amerika ay isang patunay na ang kanilang friendship at relasyon ay mas matatag kaysa sa inaasahan ng marami. Sa kabila ng mga spekulasyon, ang mga tagahanga ay patuloy na umaasa na magpapatuloy ang magandang relasyon nina Kim at Paulo. Ang kanilang pagbiyahe sa Amerika ay isang pagkakataon para sa kanila na mag-relax at maglaan ng oras para sa isa't isa, malayo sa mga pangkaraniwang abala sa kanilang buhay sa Pilipinas. Ang ganitong mga aktibidad ay nagpapakita ng kanilang tunay na koneksyon at pagmamahalan na lalo pang nagpapasaya sa kanilang mga taga-suporta. Kaya naman, ang mga tagahanga ng Kimpau ay mas lalo pang na-inspire sa kanilang mga idolo. Ang kanilang pag-enjoy sa Amerika ay isang positibong senyales ng kanilang malapit na relasyon at ng kanilang kasalukuyang kalagayan sa personal na buhay. Sa makatuwid, ang kanilang pagbisita sa Amerika ay hindi lamang simpleng bakasyon, kundi isang simbolo ng kanilang matatag na relasyon at patuloy na pagkakaibigan. Ito ay isang magandang halimbawa ng kung paano ang tunay na koneksyon sa pagitan ng mga tao ay nagpapatuloy at lumalago kahit sa kabila ng abalang buhay at mga professional na responsibilidad.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!